Ayan o. Kanina pa yan bro. Gumagalaw yan bro.
Wala.
Ayan.
Baba, baba, ata bro. Baba, baba muna bro.
Sige, sige bro.
Para makita ko.
Oh, ayan o. Ayan o.
Baba muna ako bro. Oh, oh. Oh.
Kita mo bro?
Ayan, lumabas. Lumabas bro. Punta natin bro.
Oo, oo, oo. Ito yung napakaraming elemento dito na, na hahagip ng camera guys. Marami nagpaparamdam. Kaya ayan. Umpisahan na naman natin pasukin to guys. Kasama natin Riddick Ghost T V. Ayan o.
Ayan mga idol. No? <coughs> Dito na tayo sa area mga idol.
Uh, medyo creepy tong ano, tong bahay na to talaga guys. Ayan. So na puntahan ko na to last ano, exploration natin. Grabe yung pagpaparamdam. Oh.
Ayan mga idol.
Bro, may narinig ka?
Parang may naririnig ako sa loob.
Kumakalabog na naman yung sa loob bro.
Ikutin ko muna dito sa ano. Ano ito ah. Ayan mga idol no. Yung unang punta ko dito mga idol. Grabe talaga. Ayan yung sa gilid niya bro.
Ah.
Ayan yung gilid niya. Sira na masyado no.
Oo.
Ano, may bahay pa dyan.
Oh.
Wow.
Ayan o. Medyo kumakalabog talaga dito bro. <clears throat> Pisahan natin pasukin bro. Oh, yan bro. Ayan bro. Ayan. Grabe mga idol.
Kita ka bro. Kita mo bro.
Walang tao dito bro.
Walang tao. Wala yung ano mga idol. Walang tao mga idol. Bababa muna natin yung camera mga idol. Okay.
Ayan mga idol. Dahan-dahan lang tayo mga idol. Iba yung pakiramdam dito bro sa loob.
Ano? Yung nararamdaman mo dito bro.
Parang tumatayo yung balahibo ko dito bro. Ramdam ko yung ano nila bro.
Kasi nga yung ano, yung unang explore ko dito bro. Grabe talaga yung oh!
Oh my God.
Grabe.
Ayan.
Sumarado yung ano, sumara yung pinto bro.
Sumara. Sumara yung pinto. Sumara.
Try natin gamitin tong ano ko bro. Yung lights ko bro.
Wow.
Ayan oh.
Sumara yung pinto mga idol. Windows T V mga idol. Ayan. Wow.
Grabe.
Grabe talaga yung balahibo ko bro. Tumatayo talaga dito bro. Bro, mag-ingat ka bro. May ano dito bro.
Ha?
May ano dito.
Ayan, nandyan bro.
Yung parang
Skin ng ano, ahas?
oh, bal bal balat ng ahas bro. Ayan.
Nako. Ingat bro, ingat.
Malaki masyado yung ano.
Ayan bro, oh, nagbukas na naman bro. Tahan natin bro.
Ayan.
Walang tao dito bro.
Walang tao.
Grabe bro, walang tao talaga bro. Uwi ka lang dyan bro.
Ilang bro.
Ah, pasukin natin sa itaas. Kasi dito sa itaas bro, maniwala, maniwala ka talaga sa hindi.
Puntahan ko muna dito.
Grabe yung pagpaparamdam dito sa taas. Yung unang pasok ko dito bro.
Puntahan natin dyan mamaya bro. Ikutin ko muna dito bro.
Sige bro, sige bro.
Yan.
Mag-ingat ka dyan bro, may ano ng ahas dyan.
Oh, sige bro.
Ayan guys.
Ayan mga idol. Oh, may maliit na dito na ano mga idol.
Ayun yung ano guys oh. Yung gumagalaw na parang electric fan guys.
May maliit na ano.
Ayan. Yan yung gumagalaw dati guys. Pagpunta ko dito.
Oh, C R.
Medyo creepy yung area dito talaga.
Yan, pasukin natin guys. Akyatin natin tong ano, sa itaas.
Bro, mag-ingat ka bro ah.
Oo bro. Ayan o. Grabe yung kumakalabog talaga guys. Ayan o.
Punta tayo sa ano mga idol. Punta tayo sa taas mga idol. Wow! Taas. Ayan, pangalawang balik ko dito mga idol. Kasama na natin si idol natin, Bingos, no? Yung una-unang punta ko dito, solo exploration tayo noon. Ayan ngayon mga idol. Dito na tayo sa taas mga idol.
Parang nanlupayag pa yung ano, yung kamay ko bro.
Bro, anong nangyari sa'yo bro?
Parang nawalan yung lakas yung ano ko bro, kamay.
Oh, ayan bro, kahit yung sa akin.
Ayan o.
Ayan oh. Yung balaybo ko bro, tumatayo bro. Ayan.
Gusto ko talagang pasukin yan bro. Yung kwartong yan bro.
Ayan yung kwarto mga idol. Yung kwarto na yung nakaharang na pinto mga idol dito lang. Ayan mga idol. Butas.
Wala kang nararamdaman dyan bro.
Ito yung kailangan.
Ha? Sige lang.
Okay lang. Ingat lang tayo bro ah.
Dito sa kabila guys.
Butas.
Try natin dito sa kabali, kabila guys. Try natin na ano, videohan dito. May makita tayo dito guys. Bro, mag-ingat ka dyan bro.
Ayan. Yung mga ano dito bro. Stereo.
Ayan o.
Pansin mo yun bro. Ayan mga idol. Yung ano, kwarto no. Ito yung kwarto mga idol. Ayan yung kwarto mga idol. Ayan yung cabinet.
Talagang luma tong bahay na to bro.
Tandaan ka lang dyan bro ah. Ayan mga idol. Grabe yung mga kalabog mga idol.
Andito talaga bro sila bro. Very active yung ano, yung place dito bro. Kahit dito sa itaas, pati sa ibaba bro. Grabe active eh.
Nararamdaman ko talaga bro kasi yung ano ko eh, balahibo ko tumatayo.
Grabe yung kalabog dito, mga idol.
Ayan mga idol, no? Ang liit lang ng ano, place ng bahay na to mga idol, pero iba sila magparamdam mga idol. Ayan mga idol.
Try natin, oh. Ayun, ayun, bro. Grabe yung kalabog sa ano, sa ibaba.
Tingnan natin bro.
Try natin ano, gamitin ko tong lights na to bro, kasi ito yung ano, lights na ano ba, yung talagang may mahahagip talaga na mga kaluluwa o mga elemento bro. Itong lights na to.
Sige bro.
Parang ano, parang night vision ba yung lights.
Sige bro, sige bro. Mauna ka bro ha.
Oo bro. Mag-ingat ka dyan bro kasi yan bro.
Magmasid pa ako dito bro ha.
Dati bro, pagpasok ko yung electric pan na yan bro, yan yung gumagalaw bro.
Saan, saan ito?
Oo, yan yung ginagamit nila.
Wow.
Kaya ingat ka dyan kasi napakaraming elemento dito.
Ayan no mga idol. Kung narinig niyo yung sabi ni ano, idol natin, yung pagpunta niya dito, ito yung gumalaw. Ito daw yung gumagalaw. Kaya mag-ingat tayo.
Bro, bro, bro. Halika dito bro.
Ano yan bro?
Patayin mo muna yung ano mo. Patayin mo yung ano, tawag nito. Ayan, yung lights mo bro. Tingnan mo bro. Silipin mo bro, silipin mo. Ayan. Patayin mo yung lights mo bro. Patayin mo yung ilaw mo. Ayan. Ayan bro. Ayan bro. Ayan oh. Kanina pa yan bro. Gumagalaw yan bro.
Na.
Ayan.
Baba, baba ata bro. Baba, baba muna bro.
Sige, sige bro.
Para makita ko.
Oh, ayan oh. Ayan oh.
Baba muna ako bro. Oh.
Kita mo bro?
Ayan, bumukas.
Grabe.
Bumukas bro. Punta natin bro.
Oo, oo, oo.
Wow!
Grabe mga idol. Walang tao dito mga idol.
Tingnan natin bro.
Grabe bro.
Tingnan natin yung ano. Itong tatri gumalaw. Ayan bro, no? Nakakatakot talaga dito sa loob.
Grabe dito bro.
Pinawisan ako dito bro. Ayan o mga idol. Kung tignan natin yung bahay mga idol, napaka-creepy talaga. Yung mukha ng bahay mga idol.
Mukas talaga refrigerator dito mga idol.
Ayan.
Ibang klase itong bahay na to guys.
Yung pagpunta namin dito mga idol, ah, grabe talaga mga idol.
Bro, wala nang kwarto dyan bro. Dyan banda, wala nang kwarto dyan.
Ano to bro? Ano to? Door nila?
Door.
Palabas.
Ah, okay, okay.
Pinto.
Okay guys. Baka yan yung C R nila.
C R na maliit bro.
Okay.
Idol, ingat tayo dito mga idol, no? Kasi hindi lang elemento yung nagpaparamdam dito mga idol. Nakakatakot talaga dito mga idol. Kasi may, may ahas dito mga idol. Yung ano na, parang balat na mga idol. Balat na masyado. Ayan. Napaka-creepy mga idol. Ayan mga idol, ah. Palabas tayo mga idol. Ah, wow.
Ayan bro. Okay ka lang dyan?
Ilang bro? Ito tayo bro.
Basta tayo bro.
Ayan, idol. Lalabas tayo mga idol. Lalabas tayo mga idol. Ayan, dahan-dahan lang tayo mga idol kasi parang may mga butas oh.
Guys, pansinin niyo mabuti yung video natin guys. Pag may nahagip yung kamera natin, ayan, pwede kayong mag-comment sa ating comment section mga idol. Ayan, grabe itong bahay na to guys.
Yan mga
Napakadaming elemento na nakatira sa bahay na to. Maraming nagpaparamdam. Ayan, ayan, ayan idol. Oh. Parang may sumisilip sa bintana mga idol. Grabe.
bahay ng mga idol. Delikado talaga. Dalawang bintana dito. Ayan, dalawang kwarto dito. May doon mga bomba.
Ayan mga idol.
Ayan.
Grabe talaga, napaka-creepy na bahay to.
Sa likod. Yung likuran.
Napaka-active na bahay talaga.
Yung likuran mga idol.
Bro, ito yung ginagamit namin dati bro. Yung bata pa kami. Grabe, napakaluma na talaga tong ano, bahay na to. Kasi may ano pa sila. Ha? Jetmatic ba to?
Parang jetmatic no.
Mm-mm.
Luma na yan bro. Oh. Kalawang na. Ayan mga idol. Tingnan natin yung bahay mga idol. Grabe talaga mga idol. Oh. Hmm? Di ba sila magparamdam mga idol? Bagsak. Alis naman mga idol.
Bro, ano to bro?
Parang pinaglalaruan tayo.
Septic tank ba to bro?
Saan?
Ano to? Ito? Ano to?
Walang bro, ano to? Ano pa napansin? Parang box, no?
Parang box, idol.
Box. Parang box, no?
Ano kaya to bro?
Tangke ng tubig bro, o hindi rin?
Parang ano, parang ginawa din pag ano.
Tangke.
Ha?
Wala namang ano. Lagyan ng
Baka ano to bro? Parang tangke nga kasi may mga ano.
tangke.
Tangke ba to ng tubig?
Parang tangke.
Ayan.
Ano mga idol? Ito yung sa ano mga idol, sa likod nila mga idol. Sa likuran. Ano mga idol? Ano yung bahay mga idol? Grabe talaga yung bahay mga idol. Nakakatakot talaga mga idol.
Ano bro? Uwi na tayo bro.
Sige bro, sige tayo bro.
Tapusin natin to.
Sige na tayo bro.
Sige, sige.
Nakakatakot.
Yan guys. So hanggang dito lang muna yung mga eksplorasyon natin, no? Yung eksplorasyon namin ni ano ni uh, Riddick Ghost T V guys, hanggang dito lang muna. Ayan, so uh, maghihintay kami dito ng respond guys, no? Baka ano, maghihintay tayo dito ng respond, baka ano, kung sakaling magpaparamdam na naman pagbalik natin dito. Ayan, babalikan natin to guys. Kaya sa lahat ng mga naniniwala sa amin guys, sa lahat ng mga sumusuporta sa amin, kaya maraming salamat po sa inyong lahat. This been Ghost T V. Please subscribe to my channel. Sa lahat ng ano hindi pa nakapag-subscribe guys, please please subscribe to my channel Ben Ghost T V, at subscribe niyo din yung channel ni ano Riddick Ghost T V guys.
Ayan mga idol, no?
Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, God bless po sa inyong lahat guys, sa ating lahat.